Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy!
'Cause
Hindi naman kasi talaga masasabing katangahan yun eh. Kapag halimbawang minamahal mo pa rin ang isang tao, kahit na sa dami ng mga pagkakamaling ginawa niya at kahit hindi na siya karapat dapat na mahalin, mahal mo pa rin. Kasi that's love eh. Yan yung sinasabi ko sa inyo na ang pagmamahal talaga ay may kakaibang kapangyarihan. Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy!
Gano'n.
Anong pinag-uusapan nila tungkol sa'yo?
Tapos
Anong sinasabi nila tungkol sa'yo?
ano, na ako daw ay joke ng ex niya gano'n, na basta marami siyang sinasabing negative about sa akin.
Oo. Hmm.
Pero okey naman siya sa family ko, okey din ako sa family niya, katunayan dun ako nakatira dati.
Hmm. So ngayon, hiwalay na kayo?
Opo. Opo, pero after a year kasi 'di ba dapat magna-9 years na kami, after a year, naging sila nung babaeng pinagseselosan ko talaga, talagang hinanap ko, Tita Kim, kung sino yun, nagha-heart sa my day niya, nakikita ko talaga na nagko-comment sa kanyang mga post sa FB.
Tapos sila na ngayon, ganon.
Tas opo, pero naghiwalay sila, on and off sila, nababalitaan ko lang sa mga kaibigan na common friends namin. Tas tuluyan sila naghiwalay.
Hmm. Okay, tapos ngayon?
Ngayon, sabi niya, gusto niyang ayusin yung sa amin, gusto niya pong ayusin, pero ayaw niya pang maging kami. Yung paunti-unti kasi may mga pagkakataon nung naghiwalay kami siyempre year yun, isang taon yun. Nakipag-chat naman ako sa iba, tiningnan ko kung kaya ko talagang humanap, parang gano'n, yung searching for love ka kasi nasanay ka na 8 years, naghahanap ka ng kalinga, gano'n.
Oh. So ano na-realize mo nung naghahanap ka ng love?
Kasi na-realize ko na kaya ko naman palang mag-isa. Pero bakit ngayong bumabalik siya parang ano, hindi ko talaga magawang magalit kahit na halos ikamatay ko nung naghiwalay kami kasi biruin mo 8 years, magkasama kami sa bahay nila tapos nag-apartment kami. Hanggang sa isang araw pagmulat ko, wala na lang pala siya, wala na siya, parang gano'n.
Hmm. Okay. So ngayon, anong tanong mo sa akin? Buod niyan.
Ang tanong ko, kasi nararamdaman ko na nag-e-effort naman po siya, Tita Kim, na pumunta dito, ginagawa niya, unti-unti niya ulit akong inaano sa parents niya.
Hmm. Hmm.
Kaya lang, ang masakit sa akin yung si girl, si ate girl, dahil nga walang family, walang tatay, tapos wala yung nanay niya, iniwan siya. Ano, dun siya nakatira sa ano, sa bahay nila. Pero hindi na sila, kasi parang napalapit na din dun sa family niya.
Ang sakit lang.
Teka lang, parang medyo magulo na yon. Ibig mong sabihin, meron kang jowa for 8 years, naghiwalay kayo kasi parang, basta naghiwalay kayo, tapos after a week, nagkaroon siya ng ibang partner. Ngayon, parang bumabalik siya sa'yo, parang nakikipagbalikan siya sa'yo, pero it's complicated kasi hindi niya ayaw niya pa ng relationship.
Opo. Ayaw pa niya ng relationship.
Kumbaga parang ayaw niya ng label sa inyo.
Gusto niya pa ng single. Opo, gano'n.
Gusto niya okay kayo, pero ayaw niya nang may label.
Ayaw niya magpatali.
Tapos ang complication pa nun is yung ex niya nakatira sa iisang or magkatira or magkasama sila sa iisang bubong.
Parang gano'n kasi nagkakasama pa rin sila dahil minsan lalabas, kasi nga napalapit siya sa magulang, sa parents, sa mga kapatid, ganyan po.
So parang ang gulo, ganon, ate.
Oo, opo. Kasi mahal ko pa naman talaga siya dun sa isang taon na yun na nagkahiwalay kami, hindi naman nawala yung pagmamahal ko sa kanya kahit na nakipag-chat ako sa iba, nagpaligaw ako sa iba, sa lalaki, sinubukan ko.
Yes.
Pero ngayon kasi hindi mapanatag yung puso't isip ko kahit sinasabi niya na iniwanan ko na nga kasi mas mahal kita pero ayoko munang magpatali sa'yo ngayon, ayokong bumalik sa dati.
Bakit daw ayaw niyang magpatali sa'yo?
Gusto ko gusto niya daw ano, kasi ano daw po, gusto niya daw, eh, magawa niya muna yung mga bagay na gusto niyang gawin.
Bakit daw ayaw niya makipagjowa sa'yo?
Ayaw niya daw na
Ilang taon na ba yan?
26.
26. O so ngayon ikaw, kung ikaw ang tatanungin, ano bang gusto mong mangyari talaga? Gusto mo bang makipagbalikan doon sa ex mo? Kung halimbawa ikaw ang tatanungin ko ngayon ha, gusto mo bang makipagbalikan doon sa ex mo? O gusto mo na lang mag-move forward?
Kasi wala talaga akong ibang gusto, Tita Kim, kundi siya. Hindi ko alam, eh, kung bakit gano'n kahit na sobrang sakit nung mga panahon talaga na durog na durog ako tapos ako lang mag-isa sa bahay, kung ano-anong iniisip ko.
Mm.
Pero nung nakita ko siya, nung lumapit ulit siya, nakikita ko nag-e-effort siya, galing sa kanila malayo papunta dito.
Mm. Mm.
Ano, nakikita ko na siguro mahal niya pa ako pero hindi pa ulit siya ready for commitment, parang gano'n.
Okay, sige. So anong tanong mo sa akin ngayon na ganyan ang sitwasyon mo?
Hindi ko alam kung ano yung dapat kong gawin, Tita Kim, kasi hindi niya ako mapalagay sa isip at puso ko although sinasabi niya na ako yung gusto niya pero kasi nandun yung babae. Alam mo yung pakiramdam na wala kang kapanatagan ng isip, hindi ko alam kung ano pong gagawin ko talaga.
Alam mo, naiintindihan ko yung sinasabi mong pagmamahal mo sa tao. Kasi sa totoo lang ha, ito real talk lang to sa atin mga audience natin ha. Hindi naman kasi talaga masasabing katangahan yun eh. Kapag halimbawang minamahal mo pa rin ang isang tao, kahit na sa dami ng mga pagkakamaling ginawa niya at kahit hindi na siya karapat-dapat na mahalin, mahal mo pa rin. Kasi that's love eh. Yan yung sinasabi ko sa inyo na ang pagmamahal talaga ay may kakaibang kapangyarihan. Kapangyarihan na hindi mo talaga ma-explain bakit mahal ko pa rin yung tao na ito, eh ganito na nga yung ginawa sa akin. 'Di ba?
Mahal mo pa rin siya. So, una sa lahat, naiintindihan kita sa point na yon. Pangalawa lang is that, siguro, let us not rush things. Kasi ang hirap pag nagsiset agad tayo ng expectation na parang gusto mo magkabalikan kayo ulit, gusto mo maging katulad na naman kayo ng dati. Oo, nandun na tayo na mahal mo. Pero if you will rush things at ilalagay mo sa sarili mong mga kamay at kukontrolin ninyo yung relasyon ninyo, mahirap. Kumbaga nagsabi na nga sa'yo yung partner mo na ayaw niya muna makipagrelasyon, then don't expect. Alam niyo kung bakit kasi tayo nasasaktan? Nag-e-expect kasi tayo. Pero kung hindi tayo nag-e-expect sa isang tao, hindi tayo masasaktan. Magmamahal lang tayo as genuine as we can. Pero nagkakaroon lang ng hurt sa ating mga puso, ng mga sakit, kapag halimbawang nagmamahal tayo ng isang tao, tapos nag-e-expect tayo na dapat yung pagmamahal na binibigay natin sa kanya is ganun din yung same ng gravity ng pagmamahal na binibigay niya sa atin. So ako, kung akong tatanungin mo, complicated yung relasyon ninyo eh. Hindi mo masasabi na dapat mo siyang balikan. Pero ang masasabi ko lang, kung mahal mo, eh di mahalin mo. Eh di ba? Eh yun ang magpapasaya sa'yo na mahalin mo siya eh. Di ba? Kumbaga, bakit natin i-deny yung sarili natin at i-deprive yung sarili natin ng pagkakataon na mahalin ng isang tao?
Opo.
Kung masaya ka na mahalin ng isang tao, mahalin mo. Pero it's another thing to expect. Hindi ibig sabihin na mahal mo ang isang tao ay dapat i-expect mo rin na mahalin mo siya.
Opo.
So kung ako, mahalin mo siya, okay, but set your expectation. Kasi masasaktan ka kapag i-expect mo na dapat magkabalikan kayo, na dapat hiwalayan niya na yung kasama niya ngayon, na dapat maging kayo ulit, na dapat maging sweet kayo, na dapat magbago siya. Kapag sinet mo yung mga expectations na yon na hindi napasok doon sa reality, masasaktan ka ng bongga. So, okay lang magmahal, pero wag kang mag-expect kasi wala namang sinasabi yung tao na umasa ka. Kumbaga, mahalin mo kung yan ang magpapakasaya sa'yo, magbibigay ng kapanatagan sa puso at isipan mo dahil mahal mo siya, pero wag mong ipilit yung mga bagay na hindi dapat ipilit.
Opo. Opo, magiging tayo naman ulit pero hindi pa ngayon.
Okay?
Yun lang po ang sabi niya.
Yes, oo, ganon. Wag masyadong i-push.
Sige po.
Relax lang.
Opo.
Okay lang magmahal ng tao pero kalmahan mo lang.
Sige po.
<laughs> Okay, maraming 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 salamat, baby.
<chuckles> Sige po. Thank you so much po.
Yes. O, di ba? Sabi sa iyo eh. Marami kasi sa atin mga pamangkin na kapag nagmamahal, gusto natin yung same na pagmamahal na ibabalik sa atin. Pero alam niyo in reality, okay, kumbaga,